Pinoy Imports, nagpakitang gilas sa unang araw ng M5 Wildcard Round. Alodia, nilisan na ang Tier 1. May koneksyon kaya sa issue ng veewise noong nakaraan? Yan ang mga mainit na balita mula sa mundo ng MLBB, hatid sa inyo ng JustML News. Ako nga pala si Brokey, ang makakasama nyo ngayong araw para bigyang boses ang mga topic na yan. Pero bago yan, i-click mo na ang subscribe button at notification bell para una ka palagi sa mga maiinit nating balita. Sa isang kumpanya, hindi na bago na mayroong umaalis. May kanya-kanya naman tayong dahilan. Merong ilan na gustong humanap ng mas magandang opportunity sa buhay. Meron namang iba na hindi gusto ang pamamalakad ng kumpanya o baka hindi tumugma yung interest nila sa isa't isa. Waring ganito ang nangyari ngayon sa isa sa pinakasikat na influencer dito sa ating bansa. Si Alodia Gosiengfiao na co-founder ng Tier 1 Entertainment nagpaalam na sa nasabing kumpanya. Una natin itong nalaman at nabasa sa official Facebook page ni Alodia. Dito kanyang inanunsyo ang kanyang pamamaalam sa Tier 1 Entertainment. Ilang minuto lang ang lumipas at naglabas din ng announcement ang Tier 1 na nagkumpirma sa paglisan ni Alodia at nagbigay pasasalamat din sa kanya. Dahil nga wala talagang malinaw na dahilan sa biglaang paglisan ni Alodia, marami ngayon ang umusbong na haka-haka sa kung ano ang tunay na rason. Pero bago pa lumipad ang inyong imahinasyon, inunahan na tayo ni Alodia at sinabing hindi siya buntis. May iba kasi na sinasabing ito ang punot dulo ng lahat. Marami naman ang mga haka-haka at nagsasabi na di umano dahil ito sa pinopromote na brand ng Blacklist International na parte din ng Tier 1. Kung inyong maaalala, nagkaroon ng issue noon patungkol sa veewise na kinasasangkutan ng isang brand na ayaw ni Moonton. Malaki di umano ang chance na ito din ang dahilan sa paglisan ni Alodia. Kung hihimayin natin sa anunsyong pinost niya sa kanyang official Facebook page na nagsasabing, "It has become evident that our visions and values are not aligned." Habang naghihintay tayo ng panibagong impormasyon sa issue na yan, dumako muna tayo sa kasalukuyang liga na sinusubaybayan natin ngayon. Sa unang araw ng M5 Wildcard Round, nagpakitang gilas agad ang ating mga kababayan. Sila Miko at Sasha ay kumuha agad ng unang panalo kontra Nightmare Esports. Bagamat hindi naging madali dahil umabot ang serye sa Game 3, kanila pa rin naman itong naipanalo. Sumunod naman dyan ay ang unang laban ng Keep Best Gaming, ang team representative ng bansang China. Actually, marami ang nag-e-expect sa magiging result ng laban na ito. Bukod kasi sa kilalang esports country ang pinanggalingan ng KBG, Napanood pa natin noon ang statement nila patungkol sa wildcard stage. Kung inyong maaalala, kanilang winika na confident silang makakapasok sa top 4 ng nasabing liga at kalaunan ay makakapasok sa M5. Ang kaso nga lang, sa kanilang unang laban, bigo silang patunayan to against Imperio Esports. Bagamat talo, maganda pa rin naman ang kanilang ipinakita, especially on Game 2 kung saan lumamang pa ng husto ang Keep Best Gaming. Series number 3, another Pinoy imports na naman mga tropa ang bida. Mula sa Team Falcons, nariyan sila Goodnight at Lowtrick na kumuha ng 2-0 kontra 4 Miracle Esports. Kahit na sweep ang naging resulta mga tropa, umabot naman sa 30 minutes yung Game 1 at 20 minutes para sa Game 2. Para sa huling serye, it's a match between Team Lilgan and Umbrella Squad. Mongolia laban sa Russia. Reverse sweep naman ang pinakita sa atin ng Team Lilgan. Pagkatapos manalo ng Umbrella Squad noong Game 1, hindi na ito pinayagan pa ng Lilgan noong Game 2 at Game 3. Mamaya mga tropa, another set of matches na naman ang ating aabangan. Para sa mga balita patungkol dyan, tumutok lang dito sa Just ML News. Bago natin tuldukan ang topic natin para ngayong araw, huwag niyo munang kalimutang i-hit ang subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating hot topics. Anong masasabi niyo patungkol sa topic na ito? O may request ba kayong topic na gusto nyong pag-usapan natin sa susunod? I-comment dyan sa baba. This is Brokey from Just ML at kita-kita ulit tayo sa susunod na video.